Bago natin simulan ng video, gusto ko lang sabihin sa mga naghihintay na magpakilala ako at ipakita ko ang mukha ko sa harap ng camera. Hinihingi ko ang tulong ninyong lahat para maabot natin ang target natin ngayon taon na 100,000 subscribers. Kaya naman kung isa ka sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel, ay baka pwedeng mag-subscribe ka na at i-share nyo na rin ang ating mga videos. At ipinapangako kong ipapakita ko sa inyo ang mukha ko sa oras na maabot na natin ang target na ito. At tuloy-tuloy lang tayong mag-upload ng mga nakapangingilabot na video. Si Casey ng YouTube channel na Mindset TV ay sinubukan mag-imbestiga ng mag-isa sa bahay ng isang matandang mag-asawa sa US na pinaniniwalaang haunted. At sa pagpasok pa lang ni Casey sa loob ng bahay na ito, ay nagumpisa na agad ang mga pagpaparamdam.
Hello? What was that? What was that? Hello, hello? The more I played it back and listened to it, the more I could hear a voice saying, "Now I see it," or "Now I see him," which honestly would send chills down anyone's spine, I think, in that moment. <sighs> Okay. Hello? Oh, these are really old. This place has been here for quite a while. Hello, hello? Hello, hello? Hello, hello?
Pictures and music, hymns. What the is that? That sounded like a typewriter. Hello? When I got to the living room and I saw the typewriter, it kind of confirmed that what I heard was accurate. That's gotta be what's just making that sound. Oh, and there's keys pushed down. E, H. Oh, that's help. H, E, L, P. There were four keys that were stuck in the press down position, E, L, H, and P, and it was pretty obvious to me that something or someone had tried to type the word help. It's a pretty creepy message, especially if it's coming from the other side. And it sounded like four clicks. Is there someone here that would like me to help them? Are you trapped here? How can I help you? If it's okay with you, I'm gonna run a couple tests here tonight. It'll just be you and me.
Nagumpisang makarinig si Casey ng mga yabag at mga boses ng tao na mistulang bumubulong. Yun ay kahit wala namang ibang taong naroon bukod sa kanya. Matapos ito ay narinig naman ni Casey ang pagtunog ng isang typewriter at nang sinubukan niya itong lapitan ay napansin niya na nakalubog ang apat na letters nito na kung aayusin mo ay mabubuo mo ang salitang help. Matapos ito ay napagpasyahan naman ni Casey na libutin ang paligid ng bahay.
I think I just heard a cow or something. This house is weird. I hope that was cows. There's something like moaning. I think it was a cow though. Hold on. Why would there just be three crosses out here?
What is that? Between the crosses, something walking around outside in complete pitch black darkness, I decided that going back inside the house for the rest of the evening was probably the best bet.
Habang nasa labas si Casey ay nakarinig siya ng mistulang isang boses at nakita niya ang mga krus na ito na nakatusok sa lupa na mistulang mga libingan. Pero sa kanyang paglapit dito ay narinig ni Casey na may kumikilos sa paligid at nakita niya ang paggalaw ng mga dahon na ito. Dahil dito ay napagpasyahan ni Casey na muling bumalik sa loob ng bahay at magsagawa naman ng spirit box session.
Only the devil? I just heard top secret. What is top secret? Dark beard? Hello? It sounded just like me, and I don't know if maybe that was like a spirit possibly trying to mock me or impersonate me in some sort of way, but it was a little bit creepy to hear your own voice coming back through. Hello? I'm not sure, but I think that that thing might have just moved. Oh, this feels weird. Something feels wrong in this place.
Sa pagsasagawa ni Casey ng spirit box session, narinig ni Casey mula sa app ang isang boses na nagsabing hello, na para di umanong boses niya at sa kanyang palagay ay may kung anong naroon na gumagaya sa kanya. At matatandaan na nung pumasok si Casey sa loob ng bahay na ito, ay ilang ulit niyang ang binanggit ang salitang hello.
Hello?
Makalipas pa ang ilang minuto ay dalawang beses na gumalaw ang chandelier na ito na mistulang may kung ano na humawak dito. Matapos ito ay sinubukan naman ni Casey na magsagawa ng Ouija board session.
If there's something here with me right now that would like to communicate, can you please use the planchette on this board to spell something out? I don't know if this might be just like my nerves. My hands are a little bit shaky. I'm barely touching this right now, and it's like it's wanting to go left. Okay, that's not me, actually. Oh. Goodbye.
Sa umpisa pa lang ay naramdaman na ni Casey na kusang gumagalaw ang planchette ng Ouija board. Pero mapapansin na sa bahaging ito ay bigla na lang natigilan si Casey at agad na tinapos ang Ouija board session na ayon sa kanya ay dahil may nakita siyang anino na dumaan sa isang kwarto. Agad-agad na lumabas si Casey dahil sa takot, pero dahil hindi niya nagawang kuhanan ng aninong ito, ay sinubukan niya pang ituloy ang pag-iimbestiga sa pamamagitan naman ng kanyang remote-controlled camera.
Habang nasa loob ng isang kwarto ang remote control camera, napansin ni Casey na parang humihina ang signal nito at hindi niya na ito makontrol ng maayos. At habang sinusubukan ni Casey na muling paandarin palabas ang camera, ay napansin niya na nakasara na ang pintuan na makikitang bukas na bukas lang kanina nang sandaling pumasok ang remote control camera. At dahil hindi na magawang ilabas ni Casey ang camera mula sa kwarto, ay pumasok na lang siya sa loob ng bahay para kunin ito. Dito na natapos ang kanyang pag-iimbestiga, pero habang ine-edit niya na di umano ang mga kuha ng kanyang camera, ay nakita niyang meron palang nakuhanan ng kanyang remote control camera na talaga namang nakapangingilabot. Sa kuha ng remote control camera, habang ito ay nasa loob ng kwarto kung saan ito nakulong, makikita mula sa salamin na ito ang paglitaw sa pintuan ng isang imahe na mistulang isang babae na siyang nagsara ng pintuan. Ang mga boses at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Casey ay mga patunay na totoong haunted ang bahay na ito. Isa nga kayang multo ang makikita sa salaming ito na nagsara ng pintuan? Kayo, ano sa palagay nyo? May isang lalaki na bumisita sa isang lumang ospital sa India na sinubukan itong kuhanan. Pero sa simpleng video ito na balak lang sana niyang ipakita sa kanyang mga kaanak, ay meron pala siyang nakuhanan na makapanindig balahibo.
Sa labas ng kwarto kung nasaan ang lalaking kumukuha ng video, makikita mula sa stretcher na ito na may isang tao na nakahiga, pero nang muli niyang ipaling ang kamera dito, ay wala na ito. Ayon sa lalaking may-ari ng bidyong ito ay wala ng pasyente sa nasabing lumang ospital at siya lamang ang taong naroon sa palapag na ito noong mga oras na kinukunan niya ang bidyong ito. Pero posible nga kaya na isa itong multo ng taong pumanaw sa mismong stretcher na ito? Kayo na ang bahalang humusga. Si Franco na may-ari ng YouTube channel na Franco TV ay muling binisita ang isang sementeryo sa Peru na kung saan nakuhanan niya ang di umano'y multo ng isang matandang babae at ang una niyang binalikan ay ang musileo kung saan niya ito unang nakita.
If there's any spirits here, can you walk in front of the tomb? Oh, I just got lightning. Can you stand in front of the door so I know that you can hear me? Whoever's here wishes to communicate with me. That's the tomb outside. Abuelita. What the hell was that? Abuelita. All right, for a split second, I just had what looked like something just kind of like crossed through the camera area right here. I got some weird sounds coming out of here.
Habang sinusubukan ni Franco na tawagin ang di umano'y matandang babae sa tapat ng isang musileo kung saan niya ito unang nakita, ay nakita niya mula sa kanyang infrared camera ang pagdaan ng isang transparent na imahe sa kanyang harapan.
I feel like I'm being <laughs> watched, ironically. And the other one is, I don't know if it's that feeling or is it something else.
See, that is what I'm talking about. Let me bring up the brightness. Weird, it's got like a weird design on the outside. Oh, what is that? Right there on the inside. Hold on, I'm trying to keep it as still as I can. What is that? I don't know what that is. And I lost it. All right, hold on. I'm going to go ahead and switch over to my other camera. And it's nothing but pure blackness until I shine the light. I'm just going to walk on the grass. Whatever that was, was right here in the pillar area.
Sa pagpapatuloy ay nakarinig naman si Franco ng isang boses, pero nang sinubukan niyang ilawan ang lugar kung saan ito nagmula, ay wala namang tao na naroon. Matapos ito, habang gamit naman ni Franco ang kanyang thermal camera, nakita niya mula sa lugar na ito ang mistulang imahe ng isang tao na maya-maya pa ay gumalaw at nagtago. Sinubukan niyang lapitan ang lugar pero wala naman siyang nakitang tao na naroon.
Is there anybody here with me? Listen. That was over there. Howdy. Is there anyone here with me? The hell was that?
I just had something right over here. This is nothing but a wall right over here. Okay, for the night vision camera, right over here.
Habang si Franco ay patuloy na naglilibot sa loob ng sementeryo, nakita niya sa bahaging ito ang mistulang isang bata na nakasilip sa kanya na agad ding nagtago. At ang mas kakaiba pa dito ay ipinakita ni Franco na purong pader ang lugar kung saan ito nagtago at imposibleng may tao na makalusot dito. Totoo nga kaya mga nakuhanan ni Franco sa loob ng sementeryong ito? Mga patunay nga kaya ito na may mga kaluluwang gumagala sa sementeryo sa tuwing sumasapit ang dilim? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang Kangkwa PT ay bumisita sa isang lawa sa Thailand na kung saan sinasabing madalas di umanong nagpaparamdam at nagpapakita ang multo ng isang lalaki na may asul na damit na pinaniniwala ang kaluluwa ng lalaking nalunod sa nasabing lawa. At sa pagbisita nga ng grupo sa lawang ito ay nagsagawa sila ng isang ritual para subukan tawagin ang nasabing kaluluwa ng di umano'y lalaki.
แล้วตรงนี้นะ
อะไรที่ตรงบริเวณที่
ชุดเนี่ย
ชุดไหน
นี่ชุดที่กูส่องอยู่เนี่ย ใช่
ศพลอยอยู่นี่เนี่ย อันนี้ศพชุดที่ศพที่ลอยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ศพจะลอยขึ้นมาตรงนี้แล้วอะซ้านี่คุณเฮียอย่างเยอะ
อ๋อมีตัว
มีคุณเฮียด้วย ตรงนี้นะจุดนี้นะ
จุดไหนจุดไหนจุดนี้
ออกมา ถ้ามีดีก็ออกมา
ลองดู ไม่มีหินก้อนใหญ่เหรอ หินก้อนใหญ่ไหมขอดูบรรยากาศรอบๆหน่อย จะเห็นอะไรบ้าง
มาออกมา
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราใช้เวลารอสักแป๊บนึงดูก่อนว่าจะมีอะไรไหม
สำรวจไหมล่ะ มีไปแล้ว
เราเดินไปได้เดินไปได้อันนี้รอดูผลก่อนเราจะเจออะไรหรือเปล่า
แต่จอมปลวกเต็มเลย นั่นน่ะ
ไหนตรงไหนจอมปลวก ไหน อ๋อมีจอมปลวกด้วย เออ
จอมปลวกใกล้ด้วย
Matapos nilang magsagawa ng ritual at maghintay ng ilang minuto sa tapat ng lawa, nakuhanan ng kanilang kamera sa bahaging ito ang pagdaan ng mistulang isang tao na walang ulo at may kulay asul na kasuotan na bigla-bigla na lang ding naglaho. Naniniwala ang grupo na ito na nga ang lalaking nalunod sa lawang ito dahil ito mismo ang kulay ng damit niya nung araw na siya ay nalunod. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Habang ang isang lalaki ay naglalakad ng gabi pauwi sa kanilang tahanan, ay may napansin siyang kakaiba na lumalapit sa kanya. Kaya naman agad-agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at sinubukan itong kuhanan bago siya tumakbo. Mula sa dilim makikita ang mistulang isang tao na may purong puting kasuotan na mabilis na lumalakad palapit sa kanya. Ayon sa uploader, posibleng ito di umano ang multo na si La Llorona na mula sa isang sikat na kwento sa Mexico ng isang babae na nawala sa kanyang katinuan at pinatay ang kanyang sariling mga anak. At nang mapagtanto nito ang kanyang ginawa, ay namatay din ito dahil sa kanyang kalungkutan at pagsisisi. Pero magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin di umano natatahimik ang kaluluwa nito na madalas pa rin di umano nagpapakita at maririnig na umiiyak. Kaya naman binansagan nila ito bilang si La Llorona, na sa Tagalog ay ang babaeng umiiyak. Pero si La Llorona nga kaya ang nakuhanan ng lalaki sa bidyong ito? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam muna sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat!
Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat.